Good morning, good morning, good morning guys. Uh, nandito tayo ngayon sa C five. C five to dito. Uh, may dinop off tayo dito ng pasahero, yung pang limang booking natin. Ah, nakakalimang booking na tayo mula tayo lumabas kaninang umaga. So nasa C five tayo ngayon, no? Ayan, no? Nakaka three hundred four na tayo, uh, alas nuwebe na. Uh, nakakalimang booking tayo. So lumabas tayo kanina guys sa uh, six thirty. Ayan, six thirty hanggang ngayon alas nuwebe. Nakakalimang booking na tayo. Nakakalimang booking pa lang tayo mula six thirty hanggang ngayon nine. Uh, araw ng Lunes ngayon na February six ba o four? <laughs> Pati pizza tuloy, nakalimutan ko na. Uh, basta araw ng Lunes ngayon ng February. So yan guys, tuloy-tuloy lang tayo sa biyahe ngayon. Uh, kanina pagpasok ng umaga, medyo tuloy-tuloy naman ang booking, at dito lang sa C five ng pagka-drop off ko ngayon ay medyo wala nang pumasok. Uh, baka maya-maya lang siguro. Kasi alanganin tong lugar dito pag mga ganitong oras, puro papunta rito ang pasahero, dapat pag hapon yun ang mga pauwi na. Ay dapat na ano tayo dito, papunta lang. Eh, siyempre nandito na tayo. Guys, eleven thirty na pala guys. So, pwede nang kumain na sa likod ko, dami kumakain. Ano to dito, ah, Paris. Paris, eh. Wala naman ibang makainan dito, di Paris lang. So eleven thirty na, nakailang booking na kaya tayo. Tingnan nga natin muna bago tayo kumain. I-off muna natin yung ano, kasi kakain tayo, baka, baka may pumasok na booking. So ayan. Tingnan natin kung nakailang booking na tayo. Ayan guys, naka nine hundred twenty na tayo, eleven thirty. Ah, nine booking. Ayan, naka nine booking. So ayun guys, naka nine booking na tayo. Naka nine hundred plus na tayo. So kain muna tayo. Nandito lang naman tayo may makainan. Baka mamaya pag na-drop natin ng iba, wala <laughs> makainan, gutom mabuti natin. Sa eleven thirty naman na, kain muna tayo mga paps. Hello guys, busog na busog ako. Isang kanin lang pero ang dami pala ng kanin. Ah, na, ang ulam pala dito guys ay siomai. Kala ko pares, siomai pala. Tapos yung rice niya, yung parang sa siomai, ah, brown rice. Ah, yun. Busog na busog ako. fifty lang binayaran ko. Anim na siomai, isang rice, sa palamig. So yun guys, kala ko pares. Ah, pinipilahan nga eh. Kala ko pares, hindi pala, siomai pala guys.
Guys, nandito ako ngayon sa U P. Alam ko U P ito rito eh. Diyan, papunta, doon, doon banda rin pang U P. Ah, alas one forty na. Eh, hanggang alas dos lang ang biyahe ko ngayon. Sakto lang to. So, pauwi na ako guys. Hindi ko natapusin hanggang mamayang hapon. Ah, hanggang alas dos lang ako gawa ng may dumating na tela sa bahay kagabi ay kahapon ng hapon, saka pattern. Ay, mga kinse katao, tatabasin ko muna yon sideline. Ah, mga dalawang araw ko siguro titirahin yon. Pero ano lang, pag siguro kung tuwing hapon ko lang gagawin, mga tatlong araw ko titirahin yon. Sa umaga lang siguro ako bibiyay hanggang alas dos. So, kasi kailangan din yon eh. Dating ano ko yon, dati na ang customer na nagpapagawa lagi sa akin ng pattern, tabas. Nga pala sa mga baguhan kong subscriber dyan, sa may hindi nakakaalam, ako ay isang pattern maker, ah, cutter. So, naging sideline ko lang dati, Lalamove. Yung trabaho ko talaga yon, pattern maker, cutter. Pero ngayon, parang nag-i-enjoy ako dito sa Move It eh. Ah, Move It na tuloy ang nagiging focus ng trabaho ko. Tapos yung <laughs> pattern ay nagiging sideline ko na lang kasi nag-resign ako sa trabaho ko eh. Ah, dito na focus ako sa Move It. So yung mga ibang nagpapagawa, dati mga customer ko na rin yan, hindi ko naman matanggihan. Kaya tinatanggap ko pa rin yun. Kahit man lang, hindi naman lagi yun eh. Minsan sa, ah, minsan sa dalawang buwan, isang beses lang naman sila magpagawa. Kaya okay lang yon. So hanggang alas dos lang tayo biyahe ngayon guys. Mamaya pakita ko sa inyo kung magkano kitain natin hanggang alas dos. So ang gagawin ko kasi nandito tayo sa U P. Eh dito sa U P, di, ang daan dito pasikot-sikot pa naman. Hindi ko alam eh. Kaya ang gagawin natin, ah, ano doon tayo sa location natin, location para pauwi. So ano natin location, tapos ah, ano lang natin tong location kasi pauwi na tayo. Edit lugar namin, i-click lang yan. Tapos turn on kasi naka-off siya. So ayan. So dahil hindi ko alam yung pasikot-sikot dito sa loob ng U P, malawak kasi ito dito eh. Minsan may mga one way one way, kaya eh, ano ko na lang yung navigation ko para ituro ako ng daan. Ayan. O, ayan. Mga alas dos nasa bahay na ako, ayan nakalagay oh. Kung walang traffic. So yun lang mga guys, ah, mamaya pakita ko pagdating ko sa bahay kung magkano kinita natin. Lumabas tayo kanina alas sais hanggang alas dos, eh, kung parang nama, parang namasukan lang tayo ng eight to two. Guys, ito na, nandito na tayo sa lugar namin, San Mateo, Batasan, San Mateo Road.
Ah, dito na tayo. So sakto alas dos, tama na alas dos, nandito na tayo. Dito tayo sa malilim bago tayo umakyat ng sa lugar talaga namin. Kasi sa, ta sa amin mataas eh. Ah, malilim dito, maganda kasi pag malilim medyo maklear ang video. Pag sa mainit kasi alas di makita yung cellphone natin pag mag-video tayo. So ito na guys, papakita ko sa inyo yung ating kinita ngayong araw. Lunes, araw ng singko ba ngayon? Ayan, naka-off na naman yung aking Move It. Ayan, tingnan natin yung earning natin. Ayan guys, naka one thousand one hundred fifty tayo. Ilang booking? Oops. Naka eleven booking pa rin tayo guys. Ah, nagsimula tayo ng booking. Ayan guys, oh. Ah, February five. Ah, Monday, February five, araw ng Lunes. Ah, nagsimula tayo ng unang booking alas ah, alas sais trenta. Alas sais trenta tayo nagsimula. Natapos tayo ng huling ano natin ay twelve thirty-four. Huling booking natin twelve thirty-four, na drop off natin to mga one, pasado na alauna kasi ano to eh, ah, long ride to, mahaba, mga thirteen kilometro yata yon. Aga, ano to, ang rate nito ay two hundred, nasa two hundred oh, ang rate niya. So ayan yung guys. Ah, naka parang namasukan tayo six to two. So kumita tayo ng one thousand one hundred fifty. Bawasan natin ang gasolina, sabihin natin two hundred, may nine hundred ka pa. Guys, hindi na masama yon sa isang katulad ko. Ah, may may uwi ka ng ano, kita. Okay na sa akin, sapat ayaw ko na magbabad kasi masyadong sagad sa oras. Ang pinakamahabang oras na biyahe ko ay sampung oras. O kaya twelve, hanggang doon lang ako. Pero ngayon, eight hours lang tayo. Uh, pag nag twelve hours ako, umaabot na ako ng one nine. Pag nag, minsan two. Pero depende ngayon, one five na lang yata. <laughs> Nabawasan. So ayun guys, yung kinita natin. Tulad na sinasabi ko, ayun ay tamang kita lang, hindi kasama yung mga tip, hindi kasama yung mga incentive dyan. Pag may mga incentive po, pasok dyan.
Sa wallet na. Ah, yung pang gagamitin mo naman yung pang top up. So yun lang guys, kasi hindi tayo bibiyahe na hanggang alas dos lang tayo. So tulad nga sinabi ko kanina, may gagawin tayong pattern at tatabasin tayo dahil mayroon din nalang tela sa bahay na gagawin. Uh, fifteen katao, sampung lalaki, sam-, uh, limang babae, up and down ang gagawin natin. So yun lang guys, kung bago ka lang sa akin YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. I-click mo na rin ang bell icon para update ka sa ating mga bagong upload na video. Uh, buhay lansangan, uh, kasama ka sa aming biyahe. Move it tayo guys. Good luck.